What's up guys? Magandang gabi po. Tayo po ngayon ay magluluto guys ng hapunan. Gabi na guys. Hugas tayo sa sibuyas na kinuha ko kanina. Yung gulay. Ito na ang gulay natin guys. Hugasan muna natin kasi marami pang lupa. Sibuyas. Ito naman guys, mga patola. O, hugasan natin kasi para iakyat natin sa loob ng bahay na malinis na. Straight po ang ulan dito guys, kaya nangasira po ang sibuyas na aking tinanim. Hindi po nila nagustuhan ang klima ang laging umuulan. Kaya ito na payat. Ito naman guys ay lemongrass, tanglad kung sa Bisaya. Ito ay patola. Masarap. Ayan, tapos na. Pasintabi naman po sa ating mga kapatid na hindi kumakain ng baboy. Ito po ay karneng baboy po ito. Ay atin pong haluan ng gulay. Sahugan po natin ang gulay guys para masarap. Ito naman ay patola. Balatan po natin guys. Kailangan siyang <clears throat> pakapal-kapalan ang pagbalat kasi makapal ang kanyang balat po. Sibuyas Bombay. Ako na may nag-update ngayon gabi. Kaya nag-video ako ngayon nagluluto kasi hindi na ako nakapag-upload. Mahigit tatlong araw na siguro hindi ako nakapag-vlog. Kasi umuwi ako sa amin guys, nagpa-repair ako sa motor. Kasi nangasira ang bearing sa loob ng makina. Ito naman ang ating bawang.
Hindi ko masyadong i-pukpok guys kasi paborito yan ng anak ko. Yan ang unang hanapin niya sa luto namin. Ito naman guys, sibuyas, sibuyas dahon. Pero isali natin ang kanyang, kung sa Bisaya pa, ulo. Ulo man lang gyapon na sa Tagalog. Kumusta na kayo mga p*** dyan? Lalo na sa nandyan sa ibang bayan po, ibang bansa. Shout out po sa inyong lahat. Kasi hindi ako nakapag-upload guys. <clears throat> Hindi ko na-maintain ang aking vlog. Kailangan pinuhin natin guys kasi mamaya na natin ilagay kapag luto na. <clears throat> Kapag ako naman ay magluluto guys, ang sibuyas na ganito, sibuyas dahon. Ano po, bago ko ilagay, haonin ay haon muna. Kasi mabango ang sibuyas kapag hindi siya naluto. Mamatay po ang bango niya kapag over ang luto. Yan, pinong-pino. Ito naman ay para hindi masyadong marami ang platong ating magamit. Maraming hugasin. Itong basura natin, ilagay natin dito sa plastic para malinis ang ating mesa. Mesang nagkaguhay-guhay ang floor mat na ilalagay, parang mantel. Wala na pong pangpalit kasi mahirap ang buhay dito guys. May college. Nagsa-summer kasi ang college natin. Ayan, mag-umpisa na po tayo. Itong sitaw. Kuha tayo ng plato. Sitaw na hindi masyadong malaki. Sirang-sira po sa uwan. Kasi straight ang ulan dito guys.
Araw-araw inuulan tayo ng biyaya galing sa langit. Biyaya po yan. Ito naman ay lemongrass. Ito naman ay kangkong. Lambot na po ito guys, oh. Pwede na po yung idiretso. Puputulin lang natin para hindi mga mahaba. At tapos na po tayo guys na maghagpat. Hagpat po sa Bisaya. <laughs> Ayan ang ating gulay. May karne. Karne po yan guys. Half kilo ang ating isahog sa gulay. Sitaw, kangkong, patula at yung sibuyas, bombay at saka yung dahon. Ito ang bidang sibuyas. Iuna na to ang oil. Ahos. Buto-buto ang mantika. Tapos isunod na to ang karne nga gamay. Atong imikos-mikos. Basta nga na gani brown ang sabaw na tana. Oh. Wala yang sabaw guys. Ito naman ay luya. At nagwisik-wisik na po ang ating pressure karahay. Aray, init. At ilunod na natin ang lemongrass. At saka luya. Luya. Tapos sitaw.
Tapos, nag-aano na.
Ay, takipan muna natin ng sandali. Sandaling oras. At nagwisik-wisik na po ang ating pressure karahay. Tapos ilunod natin ang patola. Isabay natin ang kangkong. Madali lang ang pagluluto guys. Ang hindi madali ang paghanap po ng lulutuin. Yan po ang mahirap. Kaya magsikap tayo guys. At isusunod po natin ang sibuyas bombay. Kakaiba po itong style guys. Ayan, takipan natin. Hihintayin natin ng mga ten minutes. At nagwiwisik naman po ulit ang ating pressure karahay.
At guys, naluto na po ang ating sinabawang gulay na may karne. Tapos, yun po ang ating sibuyas dahonan. Ihaon na po natin. Ayan na po. Naglagay ako ng flashlight dito guys para maliwanag na maliwanag po. Ayan ang ating gulay.
Yung baba.
Kain na po tayo. Kasi gutom na po ang mga apo. Napakasarap po sa sabaw guys.
Mama Jenny.